Good morning, guys! Ngayong umaga magluluto po kami ng pancake. Ganito po pagluto ng pancake, panoorin nyo. Niluluto ng aking sweet sweet. Ayan.
Ayaw namin yan dahil masama sa kalikasan.
Ayan po pagluto.
Pagkakalat sa estero at daan. Ayaw namin
Sinasala muna para maging pino.
Ayaw namin yan!
Ayan.
Pagkakalat sa estero at
Tapos mamaya
masama sa kalikasan.
lagyan niya na yung yun.
Ako yun! Ng kalikasan.
Pangalan nun? Coolmate? Coolmate.
Lagi.
Kalumit pala. Tapos lalagyan ng itlog. Tapos ihalo-halo.
Ng kalikasan. Ay dapat, dapat, dapat
Ayan. <clears throat> Lagyan na ng itlog.
pagtatanim ng puno at halaman. Gusto namin yan. Gusto namin yan. Ang pagtatanim ng puno at halaman ay maganda sa kalikasan. Alam niyo ba na ang single-use plastic tulad ng straw, shopping bag at plastic ay napakatagal matunaw?
Ayan. Ayan siya.
Tayo, hindi pa rin sila nabubulok! Talaga? Naku po! At kapag hindi ito nirecycle
Halo-halo hanggang sa maging
ito ang karaniwang nagbabara sa mga daluyan ng tubig, kaya nagbabaha.
pancake. Ayan na.
No!
Unti-unting na kanya.
Nila ang mga ilog at dagat, kaya nalalagay sa panganib ang mga isda at pawikan.
Ayan.
Pwede nilang makain o mapilipit nito. Pwede silang mamatay. Kawawa naman.
Lagyan ng konting vanilla.
Talaga. Kaya iwasan na natin ang paggamit ng single-use plastic.
Ayan, yan siya. O, ayan na.
Gumamit ng baso o reusable container para sa mga inumin at eco bag o bayong para sa pamimili natin.
Ang ganda na. Oo. Nahalo-halo na.
Ayos! Bibo!
Tapos lulutuin na.
Ay lagi
Ayan na po siya, niluluto na.
Batang bibo! Batang bibo ako! Ng kalikasan ay dapat, dapat, dapat natularan.
Ayan.
Batang bibo!
Batang bibo daw. Ang kalikasan. Okay na siya, guys. Hintay na, mamaya luluto na. Pwede nang ready to serve, pwede nang kainin.
Bibo! Batang bibo ako! Ng kalikasan ay tunay bantay kalikasan.
<clears throat> Op, binaligtad na. Ayan.
Malapit na maluto guys. Ganda na oh, yan na oh. Pwede nang kainin. Kain na tayo guys. Thank you.